Ito ay isang mahiwagang sinaunang pamamaraan ng pagtakas. Kung ikaw ay nakatali ng lubid sa malayong sulok ng mga masasamang tao, huwag kang magpanik dahil madali kang makakatakas. Una, kunin muna ang asul na lubid at ilagay ito sa pagitan ng iyong mga pulso. Pagkatapos ay islide ang iyong palad sa rope loop. Isang banayad na paghila gamit ang iyong kanang kamay at ang buhol ay nababawi at ikaw ay makakatakas. Pangalawa, straw tie knot para sa pagbundle ng mga gulay. Pangatlo, buhol sa pagtali ng panggatong. Pangapat, buhol ng tagaputol ng kahoy. Panglima, buhol na pangtali para sa suporta. Pang-anim, buhol na para maging maayos ang wire ng grinder mo. Pangpito, nakapirming punto ng locking nut. Pangwalo, araw-araw na pouch knot. Pangsyam, pagtali para makagawa ng hagdan. Pangsampu, cross-hanging barrel knot. I-save ang video na ito para masuri at matutunan mo ito anumang oras sa ibang pagkakataon. Serious muna tayo ngayon. Wala munang joke.